Nagbigay na nga ng statement si Lucy sa korte na isang self-defense lamang ang kanyang ginawa kay Vince dahil sinusubukan siya nitong patayin kaya ipinagtanggol lamang niya ang kanyang sarili. At naniniwala naman ang korte sa kanya kaya hinatulan siya nito ng not guilty sa pagkamatay ni Vince. Na siyang ikinainis ng husto ni Farah dahil hindi makukulong ng habang buhay si Lucy. Gayon pa man, ipinaalam ni Farah sa kanyang ina na hindi na makukulong si Lucy ng habang buhay sa kulungan. Hindi siya makakapayag na bawiin ni Lucy ang kanyang buhay ngayon at handa siyang makipagpatayan ulit, hindi lang mawala sina Cheska at Dario sa kanya. Ngunit narinig ni Mamita ang pag-uusap nila Farah at Aling Belen sa telepono at nagtaka siya nito sa mga sinasabi ng Peking Lucy. Mabubuking na kaya ni Mamita si Farah? Yan ang ating aabangan sa Stolen Life. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!